Ang lalaking ito ay nanalo ng maraming medalya sa Olympics. Sumikat siya, tapos biglang pumatay ng tao. Ang pangalan niya ay Oscar. Pero tawagin na lang natin siyang Blade Runner kasi yun ang tawag ng lahat sa kanya ngayon. Si Blade Runner ay isang Paralympic runner na sobrang galing sa ginagawa niya. Nanalo siya ng bronze medal, ilang gold medals. Marami na siyang napanalunan at nakapagtala siya ng bagong Paralympic record na talagang kahanga-hanga. Pero isang araw, naisip ni Blade na hindi pa iyon sapat para sa kanya. Hindi lang niya nais sumali sa Paralympics. Gusto rin niyang makipagpaligsahan sa Olympics at makipagkarera laban sa mga atletang walang kapansanan. Kaya nagsasanay siya ng husto at matapos ang halos five years na paghihintay ng pahintulot mula sa Athletics Foundation, sa wakas ay pinayagan siyang opisyal na makipagkompetensya laban sa mga atletang walang kapansanan, kaya sumali siya at nakipagkompetensya sa London Olympics. Hindi siya nanalo ng anumang medalya noong taon na yon, pero malaking bagay pa rin ito dahil siya ang kauna-unahang double amputee na nakasali sa traditional Olympics. At kahit ganon, nagpasikat pa rin siya dahil sumali siya ulit sa Paralympics noong taon na iyon at nanalo ng dalawang gold medals at isang silver. At mahal na mahal siya ng mundo. Isa siyang magaling na atleta na may nakaka-inspire na kwento at sa puntong ito marami na siyang tagahanga na nagbibigay sa kanya ng iba't ibang magagandang palayaw. Tawag nila sa kanya ay Blade Runner, ang pinakamabilis na tao na walang mga binti, at nakakuha pa siya ng mga endorsement mula sa malalaking kumpanya tulad ng Nike. Kaya naman maganda ang takbo ng karera ni Blade Runner at lalo pang gumanda nang makilala niya ang isang babaeng nagngangalang Reva. Gusto mo bang malaman ang susunod na mangyayari? Abangan ang part two.